So guys, magkano ang budget or full budget sa ganitong classic design or full finish na bahay? And ang sukat po ay 60 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR. So nakikita natin, napakaganda po ng style or itsura niya sa labas. Full finish na po ito, lalo na pagpasok natin sa loob ay mas pinaganda pa ito. So makikita po natin ito by full video house tour in actual kung gaano kaaliwalas itong 60 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR. And take note guys, meron din po itong floor plan. So if ever na interesado ka, nasa dulo po ng video ang floor plan nito, i-screenshot nyo lamang. So ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ng mag-asawang Ma'am Ana and Sir Rodelito Mamuad na sila po ay taga Ilocos Norte. So ito po, talakayin at pag-usapan na natin yan. So ayan guys, kung napansin po natin, napakaganda po ng structural. Nauna po yung tatag or tayo ng poste bago ito inasintada. So isang indikasyon po ito na talagang sinunod sa tamang proseso ng pagpapagawa ng bahay at talagang matatag ito. So ayan po, naka-tie beam po dahil medyo high elevated po ito. At sa structural pa lang ay kitang-kita natin na talagang ito'y hindi itinipid sa pagpapagawa or tinipid sa materyales. And then guys, ito nga po ibinahagi sa atin ni ma'am ang bawat detalye ng mga materyales na nagamit or nagastos niya dito para maibahagi din sa inyo. At kung ganito rin lamang design ang inyong paggagawa at ganitong sukat ay maaaring ganito rin lamang ang magastos ninyo or may mapagkumparahan kayo sa inyong pagpapagawa ng bahay. Kaya ito po ilista nyo at pagbasihan nyo na lamang sa inyong pagpapagawa. So ito po, ayon sa details ni ma'am, ang sukat po ng bahay na ito ay 8 meters by 7.5 meters. In total of 60 square meters na meron po itong tatlong kwarto at dalawang CR. Maluwang na sala, kitchen and dining area at terrace. And then kinonvert natin ito by the feet at lumalabas po ito na 26.6 feet by 25 feet. So guys, ito po, sa steel trusses ay nakikita natin, nagkakabit na sila at nakita nga natin yung structural nito. O sa steel trusses po ay gumamit sila dito ng tubular at C-purlins. And then sa yero naman ay color roof long span rib type. And then ito nga guys, kabuuan simula structural hanggang yero, bakal, trusses. Ito po ayon kay ma'am ay gumastos po sila dito ng halagang 300,000 pesos. And then guys, hanggang sa nagpa-finishing po sila, ito po ang karagdagang detalye na ibinigay sa atin ni ma'am. So ito po, meron na po siyang ipinakabit na spandrel. Ayan po, nakikita natin. At ito po ay nagkakahalaga lahat-lahat sa buong bahay ng 21,000 pesos. So guys, inuulit ko po dito po sa katayuan ng structural na to, hanggang yero or bubong, ito po yung ginastos nila na halagang 300,000 pesos. And then after po nito, nagpa-finishing sila, yun nga po yung spandrel is 21,000 pesos. And then ito naman po guys, ayan, may sliding windows na po. At ayon po kay ma'am, sa sliding windows po, lahat-lahat kabuuan ng bahay na ito ay gumastos siya dito ng 28,000 pesos. Ayan, pinakabitan na niya ng sliding windows. At sa mga pintuan naman po, panel door at hamba, lahat-lahat po sa buong bahay ay umabot po ng 40,000 pesos. So ayan po nasa finishing na po ito. So dito naman po tayo about tiles work ng buong bahay. Kabuuan po dito. So dito po sa flooring, ayon po kay ma'am, gumamit po siya dito ng 60 by 60 ang sukat. And then dito naman po sa CR, ay gumamit po siya dito sa wall ng 30 by 60. And then sa flooring ay 30 by 30. At yan po lahat kabuuan ng bahay dito po sa worth of materials ng kanilang mga tiles ay umabot po ng 90,000 pesos kabuuan. And then dito naman sa ceiling or kisame, ayan, nakikita natin may design, napakaganda po. So ang ginamit po nila dito, metal faring and hardiflex. So ayon po kay ma'am, kabuuan po ng bahay, lahat-lahat po ito ay gumastos po siya dito ng halagang 100,000 pesos. So ayan po yung mga furnitures nila, napakaganda. Makikita po natin to in actual video. Makikita natin kung gaano kaaliwalas itong 60 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR. And then guys, dito naman po sa pagpapapintura buong bahay. So ayon po kay ma'am, pinapakyaw niya po ito. Nakita natin napakaganda naman po ng pintura at yung finishing. At ito nga po, lahat-lahat ay gumastos din siya dito ng halagang 100,000 pesos. Pakyaw na po yan, labor and materials. Diyan po yan sa kabuuang bahay na ito na nakikita natin. And then guys, about naman po sa electrical. So ayon po kay ma'am, ito po lahat-lahat, plugs, wirings, etc. Ito po, gumastos siya dito ng halagang 30,000 pesos. So guys, ayan nga po buo ng bahay na tunay ngang napakaganda at ito na nga, napakasarap ng feeling ngayon ni Ma'am Ana and Sir Rodelito na tunay ngang natupad na nila ang kanilang pangarap na bahay para sa kanilang minamahal na pamilya. So ito po siya sa atin at panoorin natin ang full video house tour na ito. And after po nito ay malalaman natin kung magkano na ang kabuuang nagastos niya dito, labor and materials. So ito po siya sa atin at tingnan natin. So ito po, pagpasok pa lamang po natin dito, bubungad sa atin ang mga furnitures nila na antique na napakaganda po. And then ito pong wall design nila ay meron pong style bricks. So ayan o, ang ganda. So ito po, makikita natin yung setup eh talagang maaliwalas. Ito po guys, 60 square meters po ito na meron tatlong kwarto at dalawang CR. So ito po yung isang kwarto niya na built-in na po yung isang CR sa isang kwarto. Ito po yung master's bedroom. So guys, if ever na interesado kayo sa floor plan, nasa dulo po ng video, ha? Tingnan nyo at i-screenshot nyo na lamang. So ito po yung isang CR nila. Napakaganda. Ito po yung room. Na isa, ayan yung second room. And with cove ceiling design.
Ayan o, may cabinet pa. Ang ganda ng setup nito. Talagang matatawag mo talagang fully furnished. So kung mapapansin natin, ang full setup ni ma'am ay mahilig siya sa mga antique na style. So ayan po, yung kurtina niya, napakaganda. So dito naman po tayo sa third room. Tingnan natin ito and then nakikita natin kung gaano rin kaaliwalas ito. So halos hindi naman nagkakalayo yung sukat ng kanilang room. So dito po sa part na to, ayan, may cabinet na. Ito, double deck po ang kanilang room dito with abstract design wall, and then yung ceiling po niya, ay ganoon din ang style na with cove ceiling design. So ayan po, napakaganda po ng setup. And then ito po yung CR. Ayan, yung CR niya, ayan, 30 by 60 po yung wall. And then sa floor is 30 by 30. So malinis, napakaganda, perfect po. And then guys, dito naman po tayo sa last part. Dito po tayo sa kitchen. So ayan, meron po siyang magandang design na kisame at meron din po siyang hanging kitchen cabinet. So ayan po, yung lababo. Ayan, maaliwalas din po. Napakaganda po ng setup dito, malinis. So once again, congratulations po sa inyo, Ma'am Ana and Sir Rodelito Mamuwad, na tunay ngang napakasarap ng feeling ngayon na nakikita natin kung saan napunta ang ating pinaghirapan na matagal sa abroad, lalong-lalo na dito napunta sa ating pinapangarap na bahay para sa ating minamahal na pamilya. So guys, ayun nga po, natunghayan nyo kung gaano kaaliwalas at kaganda itong bahay na ito. At ito nga ang sukat na 60 square meters na meron tatlong kwarto at dalawang CR at ganito pong finishing at design ay talagang napakaganda po ng forma. So ito nga po ang tanong, magkano na ang kabuuang nagastos dito ni Ma'am Ana and Sir Rodelito, labor and materials? So guys, sa mga nagtatanong po ng floor plan, ito po ang floor plan. I-screenshot nyo na lamang at pagbasihan nyo na rin ang idea sa inyong pagpapagawa ng bahay. So ayon nga po sa details ni Ma'am Ana, lahat po ng kabuuang ibinigay niya sa ating detalye na nakita natin ito mula structural hanggang finishing. Ito po lahat-lahat ang kanyang pagkakasiyasat or kwenta at kasama na po ang ibang gamit sa loob ng bahay na ito. Labor and materials ay gumastos na raw po siya dito na nagkakahalaga ng 1.8 million pesos.